Tara na, tayo na't mag-aral sa E P P Ka-Eskwela. Tayo ay sama-sama na.
Alam niyo ba na ang sewing machine ay inimbento ni Elias Howe? Isang Amerikanong inventor noong eighteen forty-six. Siya ang unang nakapag-patent at nakagawa ng isang sewing machine na gumagamit ng nangingilatis na makina.
Ulo. Ito ang buong makinang panahi. Binubuo ito ng maliliit at tiyak na bahagi upang ang makina ay umandar. Bed o kama. Ito ang patungan ng tinatahi. Spool pin. Pinaglalagyan nito ng karete ng sinulid sa itaas na bahagi ng ulo ng makina. Balance wheel. Nagpapaandar ito o nagpapahinto sa makina. Katulong ang gulong sa ilalim. Bobbin winder. Pinaglalagyan nito ng bobina upang makapag-ikid ng sinulid. Thread guide. Binubuo ito ng tatlong kalawit na pumapatnubay sa sinulid mula sa spool pin hanggang karayom. Presser foot. Bahagi ito ng makina na pumipigil o umiipit sa tela habang tinatahi. Presser lifter. Ito ang nagtataas o nagbababa ng presser foot. Feed dog o ngipin ng makina. Nasa ilalim ito ng presser foot na nag-uusod ng tela habang tinatahi ito. Needle bar. Pinaglalagyan ito ng karayom at nagdadala ng sinulid sa itaas kapag tinatahi. Throat plate. Ito ang platong metal na nasa ilalim ng karayom. Slide plate. Ito ay takip na metal na maaaring buksan upang maalis at mapalitan ang bobina. Tension regulator. Ito ang bahaging nagluluwag o naghihigpit ng tahi. Stitch regulator. Bahagi ito na nasa ibaba ng ikutan ng sinulid sa bobina na ang nag-aayos ng haba o ikli ng tahi. Treadle, tapakan o pedal. Ito ang pinagpapatungan ng mga paa upang patakbuhin ang makina. Wheel. Ito ang malaking gulong na makikita sa gawing kanan ng makina sa ilalim ng cabinet. Needle clamp. Ito ang nagsisilbing kabitan ng karayom.
Shuttle. Pinaglalagyan ng bobina sa ilalim ng makina.
Sa batang edad ay napakahalagang magkaroon ng kaalaman tungkol sa bahagi ng makina at magkaroon din ng kaalaman upang mapangalagaan ito at tumagal ng matagal na panahon. Napakalaking tulong din sa pamilya ang magkaroon ng kaalaman sa pananahi at ang gawaing ito ay maaari ring pagkakitaan at makatulong sa pamumuhay ng isang pamilya.